Bakit kaya mga kasari sa panahong ito, merong mga taong napakagahaman sa pera? Yun ba ang halos santuhin na nila or sambahin kung anong yaman na meron sila? Lalong-lalo na mga kasari, yung mahirap sila noon tapos bigla silang yumaman. Yung mga ganong klaseng tao talaga ang mas madalas ang nagiging masama ang ugali. Di ko naman nila lahat mga kasari, pero talagang may mga taong iiba ang ugali ng dahil lang sa pera. Handa na lang talaga ako mga kasari ng ganito. Marami na rin ako mga taong nakahalubilo or nakakilala or di naman nakakasama na yung may mga ugaling pag may mga pera na talagang nag-iiba. Meron din namang iba mga kasari pag nagkakapera is hindi naman madamot at mas madalas pa silang nagsishare sa mga taong walang-wala. Pero bibihira yung mga taong ganun mga kasari kasi ranas nila kung paano magiging mahirap. Yung iba naman mga kasari madalas nagsisimba pero yung ugali naman nila hindi nagbabago. Madalas silang nakikinig sa salita ng Diyos pero kitang tao lang ang pagsisimba para sabihin na maka-Diyos sila. Kaya ako mga kasari, kahit ganito lang ako, nakokontento ako sa anong meron ako, lalo't lalo na mga kasari, aaminin ko na hindi talaga ako ang tipong tao na palasimba. Gustuin ko pa mga kasari na magdasal at magpasalamat sa loob ng bahay kaysa naman yung nagsisimba ako tapos hindi naman nababagay yung ugali ko sa ipinapakita sa ibang tao. Hindi ko naman nilalahat mga kasari na kung sino yung nagsisimba sila pa yung nagiging masama ang ugali. Meron namang mga kasari na ibang taong nagsisimba pero bukal sa loob nila at ginagawa nila yung anong nakukuha nila na pangaral ng mga pari na salita ng Diyos. Bibihira yung mga klaseng taong gano'n na talagang sasamba sila dahil may mabuti silang loob at syempre may mabuti silang ugali na pinapakita sa ibang tao. Kaya ako mga kasari, mas gustuin ko na lang yung buhay ko na ganito. At least wala naman akong tinatapakang tao at namumuhay ako ng marangal at higit sa lahat, tahimik. At kung may sobra-sobra man akong biyaya na galing sa Panginoon, is nakukuha ko rin mag-share kahit paano at nakukuha ko rin magbigay kahit kaunti lang. Mas maganda kasi mga kasari yung hindi tayo naging maghaman or hindi tayo naging madamot sa ating kapwa kasi kung anong meron tayo is hindi naman talaga sa atin yan at yan ay puro hiram lang natin sa taas. Kaya nga yung iba mga kasari sinasabi nila kahit anong yaman mo pag namatay ka is hindi mo talaga madadala sa libingan mo. Kaya saludo ako sa mga taong mga kasari na hindi mukhang pera at hindi madamot sa kapwa kasi alam nyo mga kasari, totoo naman talaga na kung anong meron ka sa buhay mo at kapag nawala ka is hindi mo naman na talaga yan mapapakinabagan or hindi mo madadala kung saan ka man mapupunta. Mas maganda talaga mga kasari, panatilihin natin nakaapak yung paa natin sa lupa sa lumaki naman yung ulo natin sa kung anong meron tayo. Oo nga at marami kang pera pero kapag oras mo na, oras mo na talaga at hindi na talaga makakatulong sa'yo yung perang meron ka. Tapos may ibang tao pa pag tinutulungan mo, pag involved ang pera, talaga iniisip nila tinutulungan mo sila dahil may perang kapalit ang pagtulong mo sa kanila. Hindi nila naiisip kaya ka tinutulungan dahil kusang loob lang talaga at gusto lang nilang tulungan ka para naman sa ganon is Bawasan yung problemang meron ka. Kaya lang talaga may mga taong sadyang ganon na kung pera lang talaga nila is pera lang talaga nila ang kilala nila at sinasamba nila. Wala na tayong magagawa sa mga ganong klaseng tao mga kasari dahil sa mga ganong sitwasyong klaseng tao is napakagahaman na talaga at ang pera na talaga ang Diyos nila. Aanhin mo naman ang pera mo mga kasari kung wala ka namang pamilya at mga kaibigan na nakapaligid sa'yo.